Laro kasi ako, hindi ako nag, ano, supporter. Tapos, eh, wala rin ako kondisyon. Parang medyo tumunog doon.
Bumigay.
Pero hindi kagaya nung una. Kasi, dahil,
Kailan ka ba pumunta sa akin dati?
Last year na. Last year, mga isang taon.
Okay. Anong, paano ngayon ang natuhod ka o sarili yung talon mo?
Hindi, sarili lang. Tapos tumunog dito uli yung sumakit eh. Tapos dito sa
Wala, sisiw lang yan. Higa ka dyan. Medyo may ano ka kasi, idol eh. Siyempre.
Nabigatan.
Yan. Pagka, kunyari, pag galing na tayo sa Injury, support na tayo, siyempre.
Injury.
Tulad mo, tama, nasa 100 kilo ka, idol. 95.
Ganyan, 95 ako. Huli ko, 94.
Yan, ganyan. Medyo malaki ka eh. Kaya mo yan, madali lang to. Problema lang naman ito, siyempre, pagpabalik-balik, na pagpabalik-balik yung pilay, yung mga nai-stretch sa mga ligaments dyan, siyempre, pagdudusahan mo yan.
Oo nga.
In the long run, pag lumuwag na sila. Dito siya masakit pag ano.
Opo.
Okay, sige. Relax lang. Par. Bibigyan kita ulit ng free bandage. Marami tayong ano. Ano na ba ngayon? 14?
14, 13.
13.
13.
Bukas po.
Bukas 14, 15.
Dami na schedule, master, ah.
Ha?
Mukhang may tinalo kayo nung ano, ah. Never say die yun, ah.
Oo, 10 lamang.
<laughs> Oo, sabi ko, ayos, ah.
10 lamang. 1 minute.
Segundo, sabi ko, grabe. Isang minuto, segundo na lang.
Nagulat sila eh. <laughs> Lungkot na lungkot yung mga gago. <laughs> Alright. Ano mo to? Sipa mo. Isa pa. Sige, kahit magtatalon ka lang ngayon dyan. Check mo. Run. Oo. Kita mo na.
Salamat, master. Sige po.
Solid.
Master, pa-picture lang ako sa'yo.
Oo ba?